Welcome back na naman sa channel ko. Ngayon may ibabahagi na naman ako na panibagong ritual. At kung bago lamang napadaan ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay makukuha mo o siya ay mapapaibig mo ngayon mismo? At dahil sa sobrang mahal na mahal mo siya at gusto mo na ikaw ay iibigin rin niya, kaya gawin mo itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Ito'y napaka-epektibong ritual basta magtiwala ka lang. Pwede ito gawin ngayon mismo sa oras na mapanood mo ang video na ito. At dapat alam mo ang tunay na pangalan niya o sa taong gusto mong gawa ng ritual o sa taong gusto mo na siya ay mapapaibig mo. Dapat alam mo talaga ang tunay na pangalan niya. Ang gagawin mo lamang, dapat ikaw lamang mag-isa kapag gagawa ka nitong ritual. Huwag mong hayaan na may makakakita o may makakaalam sa mga ritual na gagawin mo. Umupo ka lang saglit, mag-focus at mag-concentrate ka. Pakaisipin mo ang target o ang taong gusto mong mapapaibig sa'yo. Isipin mo siya ng maigi at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido niya. Ngayon mismo, ako ay papasok dyan sa isipan mo. Ibulong mo lamang ito ng eleven times. Pangalan at apelyido at yung gusto mong hiling. At paniguradong pagkatapos mong magawa ang ritual na ito, papasok ka agad sa isipan niya at ikaw lang ang pakakaisipin niya. At paniguradong siya ay makukuha mo o mapapaibig mo agad-agad. Basta dapat mabuti ang hangarin mo sa kanya at huwag abusuhin ang mga ganitong pamamaraan. At gawin itong ritual isang beses sa isang araw sa kahit na anong oras na gusto mo. At gawin ito hanggang kailan mo gusto. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.